Ayan, ito po yung variety po natin nakuha sa ano, yung libre pong variety na pang 2 hectare po, mga farmers. Ang variety po niya ay RC222. Ayan. So, inani po siya ng 4/10, April 10, 2023. Ito, mga farmers, na binibigay po nila ngayon na variety po sa amin. Ito po yung napili po natin kasi subok na natin dito kaysa yung 4508 na variety. Yan, inbreed po, mga farmers. Yan po yung kinuha natin kanina doon, yung umaga. So, ang haba po ng pila, mga farmers. Yan, hindi po binebenta ito. At ang bawat isa po ay 20 kg. So, ito ay pang 2 hektarya, apat na bag, nagtitig to 20 kilos. So, bale, ano po lahat? 80 kilos po lahat, farmers. Yan. So, pag inbreed po kasi, mas marami nila silang binibigay. Pero kapag hybrid, konti lang po, mga farmers. So, ito, kasya na to, pang sabog. Tanim sa ano, sa 1 hectare. No? Yan. Libreng binhi.